Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, isa patay, walo sugatan sa banggaan ng van at truck sa Quezon. BRP Gabriela Silang ipinadala ng PCG sa sea exercise kasama ang Indonesia at Japan. Buwaya muling namataan sa kabahayan sa Palawan.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isa ang patay habang walo naman ang sugatan sa banggaan ng isang private van at isang 10-wheeler truck sa Barangay Maharlika Highway sa Barangay Tinandog, Atimonan, Quezon. Ayon sa report, nangyari ang insidente bandang alas 2:30 ng hapon nitong Miyerkules, June 20. Galing ang van ng Maynila at papuntang Bicol, samantala papunta naman ng Maynila ang truck. Nawalan umano ng kontrol ang driver sa sasakyan na naging sanhi ng pagbangga nito sa paparating na truck. Dead on the spot ang driver, samantala itinakbo naman sa iba't ibang mga ospital ang walong pasaherong nasaktan sa aksidente. Ipinadala ng Philippine Coast Guard o PCG ang BRP Gabriela Silang bilang kalahok sa Regional Marine Pollution Exercise o MARPOLEX 2024 kung saan kasama rin ang Coast Guards ng Indonesia at Japan. Inilarawan ni PCG District Southeastern Mindanao Commander Commodore Richard Marfe sa kanyang talumpati sa send-off ceremony na ang Marpolex 2024 ay pagsasama-sama ng tatlong bansa para ipakita ang kanilang dedikasyon sa pagprotekta ng kani-kanilang maritime borders. Gaganapin ang Marpolex 2024 sa Bacolod City mula June 24 hanggang June 28 kung saan lalahok ang Coast Guard representatives sa iba't ibang exercises tulad ng search and rescue, firefighting and damage assessment. Wala nang pinipiling oras ang buwaya na dumadayo sa ilalim ng mga bahay na nakatayo sa dagat sa Barangay Rio Tuba sa Bataraza, Palawan. Sa isang video na in-upload sa Facebook, makikita ang buwaya na lumalangoy sa dagat sa katanghaliang tapat. Galing umano ang naturang buwaya sa silong ng isang bahay na tila naghahanap ng makakain. Kamakailan lang nitong buwan, isang labandera at isang mangingisda ang nasawi dahil sa pag-atake umano ng buwaya sa Bataraza. Doble ang pag-iingat ngayon ng mga residente dahil marami ng insidente ng pag-atake ng buwaya sa lugar. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.